Magandang araw po muli mga kababayan at mga ka-explore. At welcome po muli dito sa ating munting channel, The Explorer. Oo, Ilocano Explorer po ito. Nakakatawa lamang eh dahil ang dami ko nababasa ng mga walang kakwenta-kwentang mga comment. Hindi lang walang kakwenta-kwenta kundi walang kupas na nakakasawa. <laughs> Well, hindi naman po ako napipikon, ano. Eh, kailangan talaga alisin yung pikon pag nasa social media ka. Maraming comment na may personal eh. Pero okay lang yan. Hindi mo naman maiwasan talaga yan. Pero eh, napapansin ko, kokonti lang naman yung mga yan eh. Mga ampalaya or bitter comment. Mga bitter. May mga sobrang nakakasawa rin ng mga comment. Pero tinatawanan ko lang yan. Gaya po ng comment na may nagawa na ba si Marcos? Yeah. <laughs> May nagawa na ba ang administrasyon? <laughs> 2 taon nang bangag kaya wala pang nagagawa yan. Yan eh. Mga comment na <laughs> mabuti pa nga daw si Duterte. Inayos niya ang Pilipinas eh. The best president ever daw si dating Presidente Duterte dahil inayos daw niya ang Pilipinas. Dinala niya ang sambayanan sa tahimik na buhay. Ayan. Tahimik daw at maginhawa. <laughs> Ito yung mga sikat na comment na lagi kong nakikita <laughs> at nababasa eh. At yan naman ay mga galing sa mga Duterte supporters. Ay, hayaan natin. Karapatan nila yan. Ngayon, ang tanong ko naman, totoo bang dinala tayo ni Duterte sa magandang buhay? Eh si PBBM, saan tayo dadalhin? <laughs>
Higit sa lahat, ang ating patuloy na pagkakaisa ang magdadala sa atin tungo sa mas magandang bukas. Higit sa lahat, ang ating patuloy na pagkakaisa ang magdadala sa atin tungo sa mas magandang bukas.
Yun. Hindi niya inakong mag-isa. Yun, yan ang maganda kay Presidente Marcos eh. Hindi niya inakong mag-isa. Hindi niya kaya mag-isa. Ang patungo sa mas magandang buhay. Yun. Kailangan tayong lahat ay magkaisa. Siyempre, kasama rin si Pangulong Bongbong Marcos. Eh si dating Pangulong Duterte, saan tayo dadalhin o saan tayo niya dinala?
Who is this stupid guy? Stupido talaga itong putang kung ganun.
Dalhin ko na lang kayo doon sa impyerno. At huwag kayong matakot. Hintayin ko kayo doon. Kung doon na tayo lahat. Puntahan ko yan si Satanas sa trono niya at sampalin ko yung putang ina ka. At sabihin ko, Satanas, tumabi ka na. Dumating na ang presidente ng Pilipinas na papalit sa iyo.
Ay, Yung mga tao naman doon na sinabihan, ano, tignan po ninyo, tuwan-tuwa, tuwan-tuwa sa galak. Nagsisigawan pa, oh. Anong klase mga ito? <laughs> Ituloy nga natin yung video. Maganda ito eh, maganda ito. Ituloy natin yung video.
Ang kasalanan ko lang, yung mga extrajudicial killing. And I with the motorcycle, with the big bike, and I would just patrol the streets and looking for trouble also. Tagla naghanap ako ng engkwentro para makapatay.
Ayan. Sa bibig niya mismo nanggaling, ano, inamin niya na nagkaroon ng paglabag sa karapatang pantao or extrajudicial killing sa kanyang panahon, ano, sa kanyang war on drugs. Ituloy pa natin.
Yung mga lalahat na raid, na namatay, na mayor, akin yan. I assume full responsibility. And if there's anybody who should go to prison, it should not be the police nor the PDEA. It should be me. It should be me because they were acting upon my orders.
Oh. <laughs> Ay, nako, talagang inamin niya. Oh, eh, pero bakit ayaw niya namang humarap sa hearing, ano? Inimbitahan na nga siya sa Kongreso eh. Eh, ayaw naman niya. So, anong ibig sabihin niyan? Alam niyo, duda rin ako, baka pagdating ng araw, pumunta rin siya sa, or sumunod siya doon sa mansyon ni Quiboloy eh. Oo, yung mansyon ni Quiboloy na nasa langit. Eh doon, siguradong safe silang dalawa doon. <laughs> Teka muna, teka muna. Eh paano itong si Bato at saka si Bong Go? <laughs> Hindi kayo sumunod din ng mga ito pagka nagkataon, ano? <laughs> Ako tuloy ay napapaisip eh. Ano kaya ang sasakyang gagamitin papunta doon sa mansyon ni Quiboloy sa langit? O sa langit ba talaga yon? <laughs> Nagtatanong lang ha. <laughs> Mga kababayan, ako yung nagtatanong sa inyo. <laughs> Saan kayo sasama ngayon? Kay PBBM para sa magandang buhay o biyaheng papuntang langit ni Quiboloy? <laughs> Dali na, mag-comment na po kayo. Maraming maraming salamat po at magandang umaga po sa inyong lahat.